Don't forget to like and subscribe my YouTube channel, Rose Sevilla Rose thirteen. Subscribe please.
Ito pala ang ang kabuuang video noong interview ang mama ni Carlos Yulo. Panoorin natin.
Sa pera po.
Mm, um, actually, yun yung sinano ko sa kanila, no? Yung tungkol sa pera nga na ninakaw ko, nilustay, winaldas sa luho ko na hindi ko makita sa sarili ko kung nasaan. So yun yung ano lang, ah, sinabi ko sa kanila na walang halong katotohanan lahat. So kung sa ano ni Caloy, sa um, ah, perception niya, meron, eh sabi ko nga sa kanya, willing akong maglabas ng mga ah, evidences, ng mga deposit slips na meron ako ngayon na hawak and mga ah, resibo na hawak. Meron ako. Tapos, syempre, ang sabi ko nga, no, um, sinasabing ninakaw na pera, buong buo niyang nakuha yung pera niya na eleven million pesos na kahit hindi niya hawak yung passbook niya, nakuha niya. Kumuha lang siya ng ah, affidavit of loss, got it notarized, then pinasa niya sa B D O. So, pwede naman yun kasi sa kanya lang naman nakapangalan yun. Hindi naman kami joint account. So, freely, freely niya na makukuha yung pera niya. Kaya buong-buo niyang nakuha yun. Ay, actually, hindi. Kasi nung chinek ko pala siya dun sa, ano, no, may friend kasi ako na teller, no, parang may ten thousand na maintaining balance na natira dun sa passbook niya.
Ma- Mami, ano po eleven million?
eleven million, ayun yung mga cash incentives niya na nakuha niya during World Championships twenty nineteen, uh, Southeast Asian Games twenty nineteen, Southeast Asian Games twenty twenty-one, yung binigay sa kanya ng ah, talent fee ng Milo na one million. So, yun. Andun lahat yon naipon. So, may mga, may mga ano naman, may mga pumasok sa land bank niya na yun yung hawak ko na A T M na pwede kong ma-withdraw. Na ayun naman yung ginamit namin, ah, ginamit ko na ipang fully paid dun sa bahay na na-acquire ko two thousand sixteen sa Cavite. So kaya hindi nakapangalan sa kanya yon. Sa akin nakapangalan kasi kaming dalawang mag-asawa ang nak- nag-acquire two thousand sixteen since during that time wala pa naman siyang ah, big amount of money. So yun yun. Tapos nung ano sabi ko i-fully paid na kasi sayang yung nung chinek ko kasi yung ano, magkano pa lang yung nababayad ko sa monthly, no? Parang ang laki nung interest. So, finully paid ko siya. So kinuha ko siya dun sa ah, ano niya, sa Sa land bank account niya. Eh, nabanggit din naman ng ate niya na magbabayad si mama if fully paid na yung bahay. So, yun yung sa kanya yon na pera.
Pero kanino pong pera yung nasa land bank?
Yun yung ginamit niyo po pang
Yun yung ginamit kong pang fully paid, ginamit kong pang um, renovation para pag uuwi siya ng ano, kasi ayaw niya nang umuwi dito eh, no? Kasi hindi nga raw siya safe, so ayaw niya nang umuwi dito. So ang sabi ko is, pagandahin yung bahay sa Cavite para sana um, alam mo yung komportable siya, na matutulog doon, na makakapag-relax, makakanood ng T V and all. So kaya ano, uh, kinumpleto ko ng gamit yung bahay namin sa Cavite kasi nga uh, nilulook forward din namin na ano, ma- makita niya yung bahay na pinagawa doon. And for sure, alam ko naman na nakikita niya kasi every now and then, nag-send ng video yung tatay niya.
Hmm.
So yung kinakabit namin yung mga Sintra board niya, alam ko naka-video yun, sinend sa kanya ng tatay niya. Yung pinagawa kong parang from floor to ceiling na Sintra board din, alam ko nakita niya rin yon kasi nga binivideo talaga ng tatay niya.
Ma- Mami, alam po niya na kinuha niya yung pera doon sa land bank pangbayad doon sa bahay na sinasabi niyo.
Yung nasabi ng anak ko, nasabi ng anak ko sa kanya na, kasi nung parang time na nanghihiram yung eldest ko sa kanya, sabi niya ganon, kay mama may pera. Sabi ng anak ko, uh, magpo-fully paid kasi si mama ng bahay na sa Cavite.
At umuo po siya. So,
O kahit, o sige, let's say, kahit hindi siya umoo. Diba? Kahit sabihin na natin na hindi siya umoo, ang sa akin lang din kasi dito is, hindi ko nilustay yung pera niya. Hindi ko ninakaw yung pera niya. Ayan, pwede niyang ibenta kung gusto niya. Ibalik lang niya yung dinaw namin doon, tsaka yung binabayad, binayad namin doon since two thousand sixteen up to two thousand nineteen.
Mami, saan po ba nanggaling yung issue na yan na ninakaw niyo raw po? Sino po nagsabi?
Actually, siya eh. Sinabi niya in front of my face eh, na ninakaw ko yung pera.
Si Kaloy po.
Kasi hinahanap niya,
Pero wala pong nag-post sa social media.
meron din, yung girlfriend niya nag-post sa social media, tapos nag, ano, ah, although hindi sila nagne-name drop, no? Pero kasi, alam na, maraming nakakaalam na uh, meron kaming hindi uh, pagkakaunawaan, especially nung girl. So, ini-screenshot yung mga post, sinesend sa amin. Kasi nakablock na sa akin yung babae, pero uh, nalalaman pa namin kung ano yung mga pinopost niya about us.
Okay. So, yun na lang, Mami. Clarify nyo na lang na wala kayong ninakaw sa kanya.
Ay, wala naman talaga. Ngayon, sabi ko nga, kung sa perception ni Caloy, wala naman akong magagawa, di ba? Pero kasi meron siya palang hinahanap na ano eh. Kaya doon din nag-ugat yung, uh, yung one hundred seventy thousand na cash incentives niya way back twenty twenty-one World Championships, no?
Mm-hmm.
Sa akin talaga binigay ni Ma'am Weng. Sa'yo ko ibibigay. Kasi alam din nila, Yung ano nung girl. So, syempre parang ano na yun, uh, red flag sa kanila yung girl. So, ako yung kinontak talaga kasi hindi ko naman malalaman na may cash incentive siya kung hindi ako kinontak. So, sa akin ay binigay. So, yun, uh, pinasok ko siya sa B P I sa ano, para, tapos nag, ano ako, ginawa ko siyang bond for credit card. Yun nga, sabi ko nga, uh, hindi ko siya ma-withdraw uh, agad-agad kasi kailangan two years muna. Otherwise, magbabayad ako ng penalty. Tapos, for approval pa siya.
Ano po yan, ma'am?
Yung bond yun, ay,
Para
Hmm.
sa, sa kanya yun?
Pag hindi, ah, sa kanya yon. Ayun nga yung cash incentives niya.
in-entrust po sa inyo. Sino po?
Oo, ni Ma'am Weng.
Sino po si Ma'am?
Ah, Secretary General ng Gymnastics Associations. Eh, nung sinabi rin naman, eh, eh, sinabi rin naman niya kay Ma'am Cynthia na kay Anggi ko ibibigay yung pera.
Okay, in-entrust sa inyo yung pera. Kailan po yun?
Kasi nakita kasi nila, eh, no, nung mag, ah, ano si Caloy ng visa, mag-ano siya ng visa, no? Eh, since medyo mabagal gumalaw yung sa kinauukulan, so hiningi sa akin ni Ma'am uh, Weng yung bank account ni Caloy. So pinicturan ko. Yung una nga lang eh, yung pangalan niya. Sabi niya, "Ma'am, hanggang dulo." So pinicturan ko hanggang dulo. So uh, siguro nakita nila, ina-account nila yung pera ni Caloy na ah, andun yung eleven million ni Caloy.
Okay, so ano po yung gagawin niyo bukas, ma'am? May sasubmit po kayo na passbook, sabi.
Yes, oo, pipicturean ko yung passbook niya na nandun yung ten million niya na hindi naman namin nagalaw. Then yung mga resibo dun sa, ano niya, sa, tawag dito, sa land bank niya, kasi dun pumasok yung ibang mga, ano, no. So nagbigay kami sa K G Management, parang share, yung parang I don't know kung thirty percent or ano yon na daang libo ang halaga. Syempre fifty thousand lang naman ang withdrawal sa ano, A T M. So ilang withdraw yon. Tapos meron pang iba na parang share ng Gymnastics Associations. Basta overall total niya na ibinigay is nasa kalahating milyon and ano, ah, uh, meron pa eh, marami. Yung sinabi niya na bibilihan niya ng motor yung papa niya. So nabili naman. Doon namin kinuha yon sa ano, sa land bank niya. So kinash out namin kasi kung uutangin pa, sayang pa dahil isang motor pa ulit yung tubo, di ba? So yun yun. Tapos ano pa ba? Ah, yung pinang-open namin ng ano, ng motor shop sa Cavite. Doon din namin syempre kinuha. Actually, meron pa nga doon ano eh, may pera pa doon si Drew na fifty thousand pesos na sinama ko para pandagdag sa puhunan.
Dun sa ano. So intact naman yung mga ano, lahat intact. Kung gusto niyang kunin, kunin niya. Kung gusto niyang ibenta para maging pera, okay lang, wala namang problema. Magagawa naman, hahanapan ng, pwedeng hanapan ng buyer or whatever, di ba? Yun lang, yun yung ano ko.
Mami, bakit isusurrender niyo yung passbook? Saan po?
Hindi ko siya isusurrender, no? Sinurrender ko siya doon actually.
Saan?
Sa, binibigay ko sa kanya, kay Caloy. Yung passbook niya, binibigay ko. Ang gagawin ko doon, di ba? Passbook niya, yun, sa kanya nakapangalan. Pati yung A T M card niya, bibigay ko na. And yung I D niya doon, ng, yung T I N I D niya, na ako nagpagawa, ay nandoon din. Tapos yung mga resibo ng uh, B D O Life niya, na fully paid, plus yung Sun Life.
Opo. Mami, sorry ah. Ah, mm. Ah, bakit po ninyo binibigay ngayon? Nasa Paris pa siya. Hindi na po ba siya umuwi dito?
Hindi, matagal ko na yung binigay. Parang way back twenty twenty-three, ah, last year.
Ah, kumbaga parang sinasabi niyo po na ibigay niyo na sa kanya. So wala na kayong hawak na dokumento.
Binigay ko, pero, pero kasi, since hindi naman niya kinuha, kasi ang sabi niya, alam ko na. So, paano mo malalaman hindi mo tinignan yung mga resibo na nandito? Diba? Alam mo na, oo, alam mo lang na maraming withdrawal sa Land Bank, pero hindi mo alam kung saan dinala yung pera. Yun yung point doon. Hindi mo kasi tinignan. Eh, naka-itemize lahat yun doon. Tapos parang, ah, kailan ko ba naki-, naalala tong resibo na to, no, na nagkakahalaga rin to ng mga nasa almost, kulang-kulang seven hundred thousand. Parang nung isang araw ko lang na ano, na doon lahat yun pumasok sa, ano, sa, ano niya.
So mami, to be clear, ano, ang gusto nyo lang liwanagin dito is wala na kayong hawak na any A T M, any document, or ah, any financial ah, na mga dokumentos ni ano ni Carlos.
Hmm. Um, wala na, no?
Yun lang yung gusto mong sabihin.
Wala na akong hawak. Oo. Wala na akong hawak. Binigay ko na, sinorender ko since hindi naman niya kinuha. Tinapa-, tinago ng G A P staff. So, yun yung kukunin ko bukas. Siyempre, to, ano din, ah, evidence, ebidensya din yun na ito yung magpapatunay na intact yung pera niya na nakuha niya, yung eleven million.
Mm-mm.
At gusto din niyo pong ilinawin na wala kayong ninakaw.
Ah, yes. Oo, pero may pera pa siya sa akin, no, one hundred seventy thousand. Kaya nga sabi ko, gagawan ko ng paraan kung paano ko mapapa-expedite na ma-withdraw yung one hundred seventy. So, yun na lang yung ano, siguro baka magbayad na lang ako ng penalty or whatever, maibigay ko lang sa kanya. Pero maghihintay pa ako na kasi sabi sa akin is for approval pa siya.
Mm-mm.
Okay.
Oo.
Pag sinoli ko yung credit card. So, yun.
Mami, alam, parang ano no, ah, kasi to medyo so financial side na eh.
Mm-mm.
So ayaw niya na lang din pong mag-react regarding sa kanyang ah, pagkapanalo.
Mm, oo, ayoko nang mag-react, no? Ayoko nang, ayoko na, as much as possible. Ayoko. Kasi alam mo, actually, kahit naman sila, yung dalawa, may sarili silang ano eh, ah, bank account eh. Meron, dala-dalawa yung bank account nila, isang Metrobank, isang B D O. Meron tong dalawa ko ding anak na ah, tinuturuan ko rin sila kung paano mag-save kasi hindi naman kami mayaman, di ba? Na parang hindi sila habang panahon tatumbling. May hangganan. So yun yung lagi kong sinasabi sa kanila, ah, mag-save sila for your future. Kahit yung mga anak ko, tinuturuan ko na, ah, kinuhanan ko rin sila ng ah, insurance para at least pagdating ng araw, kung may kumikita na sila, o ituloy mo na, lakihan mo na yung hulog mo. Parang gano'n yung inaano ko sa kanila. Kahit kay Kaloy, dalawa ang insurance niya. Yung isa na fully paid ko, na turn over ko sa kanya. Tapos yung isa, apat na taon ang nabayaran na noon bago ko, bago turn over sa kanya.
Mami, ito alam ko naman na medyo obvious, ano, pero for the record lang, masama pa rin ang loob mo.
Oo naman. Ah, masama yung loob ko, parang, syempre no, ah, nandun yung pain eh. Na parang sabihan ka ng anak mo na magnanakaw, na parang, gusto ko sabihin, asan yung ninakaw? Na ganun pa rin naman kami tulad ng dati, nung hindi pa siya nagkakapera, nung nagkapera siya, walang nagbago sa lifestyle namin. Actually, meron naman konti, no? Kasi yung eldest ko medyo ah, maganda yung pumapasok na blessing sa eldest ko eh. Tapos parang ngayon, uh, natitrip niya ako, ah, international. Ah, hindi lang yon, and siya yung katulong ko rito sa paggastos sa bahay, no? Siya yung nagbabayad ng tubig at ilaw. And ako naman sa internet and sa foods namin. So, yun yung ano dun, no, na parang hindi ko kasi rin makita eh, yung sa luho na sinasabi ng mga tao na parang
Hmm.
wala eh, wala akong luho eh, na parang wala akong masabing ano, ah, actually, eto kanya nga to.
Yung sa, sa luho po, sino po nagsabi si Carl, Carlos?
<laughs> Hindi naman po, yung mga
Mga tao.
Netizen.
tao na mga sinasabi na nilustay ko sa luho ko.
Hmm. Pero, syempre,
Kaya ko naman bumili para sa sarili ko.
mm.
Binibilihan naman ako ng asawa ko.
Pero, syempre, mami, kahit paano, syempre, kayo yung ina, no, sa inyo nanggaling si Carlos.
Ay, so,
Somehow, ah, kahit may sama kayo ng loob, natutuwa pa rin kayo na nakuha niya yung...
syempre no, ano niya yan, pangarap niya yan eh. So, sabi ko nga, kung nag-uusap kami, kung manalo siya, good for him. Yun lang yung mga ano ko, na parang nag-paid off lahat ng mga sacrifices niya.
Mami, last na lang po sa akin. May possibility pa po bang maka mag-ayos kayo? Pagka uwi niya, tapos sakaling kausapin niya kayo?
Ay, pag-uwi niya, no, depende <laughs> yan eh. Kasi kung ako yung lalapit, hindi ko talaga gagawin. Especially now sa mga nangyayari, baka mamaya sabihin ako na porket nanalo, na parang, diba, na parang, o after kami sa pera kasi nanalo. No.
Hmm.
Okay. Thank you po.
Naman guys ang reaction ni Carlos Yulo sa kanyang ina nung siya ay na-interview. Panoorin natin.
Nanalo na parang
Akong i-clarify doon sa mga interviews at mga sagot ng nanay ko po sa uh, mga interviews niya po. Um, unang-una po yung um, seventy K na incentives po na sinasabi niya from uh, World Championships twenty twenty-one po. Unang-una po twenty twenty-two po yun. At um, hindi lang po seventy K yung um, na-receive ko po doon. Alam ko six digits po yun. Um, dahil dalawa po yung nakuha kong medalya. After nun, mga bandang December, umuwi ako sa Pilipinas. Nagkikita kami ng mama ko. At hindi niya sa akin sinasabi na na-receive niya na pala yung incentives ko from World Championships. Hindi ko pa po malalaman na na-receive niya na po yung incentives ko kung hindi ko pa po hinanap. Never ko na po na-receive yung incentives ko po na yon. At never ko na rin naman po na hiningi yun sa kanila. Ah, binigay ko na at wala na po yun sa akin. Ang sa akin lang naman, gusto ko malaman kung saan napunta yung incentives ko po na yan. Yung principle po kasi dito wala po sa liit o laki ng amount po na incentives po na ginalaw niya, kundi po sa pagtago at paggalaw niya nang wala ko pong consent, yung pinapoint ko po sa kanya. At yung about sa red flag daw po si Chloe na sinabi ng mama ko, hinusgahan niya po agad si Chloe sa pananamit at sa pag-akto po niya. Um, magkaiba po ng kinalakihan. Unang-una, lumaki si Chloe sa Australia at ayun yung nakagisnan niyang culture at ibang-iba po talaga sa Pilipinas kung paano tayo gumalaw, magsalita o manamit po. At yung about po sa yung mauubos po yung anak ko, nasabi po ng mama ko. Unang-una po si Chloe po may sarili po siyang income. Lahat po ng nakikita niyong gamit o yung pag-travel niya kung saan-saan po, galing po yun sa pinagpaguran niya po. At bakit naman po ako mauubos? Kaya nga po nang sinabi ko, si Chloe po may sarili po siyang income and lahat po ng bank account ko po nasa mama ko po. At may mga instances po talaga na si Chloe po yung sumasalo sa akin that time po. Bukod sa incentives po, um, nasa kanya din kasi yung bank account ko sa uh, monthly allowances sa pag-gymnastics ko. And nung nakuha ko na yung bank account ko po na yun, um, doon ko po nalaman na inuubos niya po yung laman nun. And nasa akin po yung mga bank statement ng withdrawal po na ginagawa niya po. Sabi niya pa nagsimula daw yung hindi namin pagkakaintindihan dahil kay Chloe daw po. <laughs> Opo, totoo po yun. Dahil ever since unang-una pa lang, ayaw niya na kay Chloe kahit hindi niya pa po nakikita or naka- nakikilala in person.
And mas nagkalabuan po kami nung naglagay po ako ng boundaries sa relationship ko kasi pinaglaban ko po si Chloe dahil gusto ko po siya. Yung about sa training camp na kinikwento niya na um, si Chloe dapat wala na daw doon, sabi ng former coach ko pagdating ng, ng dalawang magti-training camp doon. Usually, kapag magti-training camp kami, palaging naka-hotel. And miscommunicated yun na doon pala sila sa akin na mag-i-stay. Hindi rin totoo na um, pagpunta nila doon, nung dalawang bata, dapat wala na si Chloe kasi sabay-sabay silang pumunta doon. Actually, nagulat pa yung former coach ko kasi nandun si Chloe. Minelcome naman namin sila talaga. Ah, nag-prepare kami para sa kanila. So, hindi ko alam kung bakit ganun yung mga sinasabi niya. At yung sinasabi niya po na yung dalawang bata po dahil si Chloe nandun, yung nakabalandra daw yung puwet po. Um, bilang ah, nakakatandang kapatid po, bilang boyfriend ni Chloe po, at bilang ate at kuya po, um, kami po like, uh, aalagaan po namin sila. Hindi namin po gagawin yung ah, mga iniisip niya na ganon ang dumi niya mag-isip at ah, hindi appropriate yun para sa akin at disres- disrespectful yun actually sa akin and kay Chloe po. Eh, yung sinasabi niya na so dapat ah, wala daw pong um, outsider or guest po doon sa apartment ko po. Um, di din po yung totoo kasi wala naman pong ah, naka-indicate or nakalagay sa contract na bawal yung guest or ah, outsider sa loob po ng apartment po. And actually, um, invited po siya si Chloe ng former coach ko from Japan nung SEA Games pa lang po sa Vietnam. So, ah, sinabihan kami na invite mo na lang si Chloe sa Japan and um, doon kayo mag-hangout. Sabi niya pa na nilalay, feeling niya daw nilalayo ako ni Chloe sa kanila. Um, unang-una po yun, um, months before nun, kasi uuwi ako parang three days yun. Ah, sinabihan ko na sila na um, mag-spend time ako kay Chloe. Nagpunta kami sa Baguio. Um, sinama ko si Chloe, nag-spend time kami. Nakikipaghalubilo naman po kami, hindi naman ako nilalayo ni Chloe. Actually, pumunta pa kami sa sa Pangasinan. Like, nakipag, ano po kami doon, parang meet and greet.
Yeah.
Tapos after nun, nagpunta tayo ng Baguio. And then, ikaw pa nga nagaya na ano, na yung sa bike, yeah, nagbike tayo.
Because we didn't know what to do after nung kumain because they were like, oh, what do we do?
Yeah.
I was like, oh, let's go sa Burnham Park so that we can take the little Kids to go buy.
Yeah. Actually, nagkita po yung mama ko and yung family ni Chloe twice po. And then, yun, nag-usap po sila.
In the last resort, my family made a group chat na kasama everybody involved because my family wanted to address kung ano yung issues ni mom mo towards me.
Yeah. Yeah, kasi marami na siyang pinapost eh.
Kaya marami siyang pinapost and even though my family knew na madami na siyang pinapost, my family still welcomed them, treated them with respect and with no judgment na pinaringgan nila yung side ng mom mo, what she had to say about me and our relationship. And then after the group chat, she left, y- your mom left.
Yeah.
And wala siyang narinig anything from my family.
May recent interview po kayo na kina-congratulate niyo po ako. Um, kung genuine po talaga kayo, ma, maraming maraming salamat po. Ina-acknowledge ko po yung pagka-congratulate niyo sa akin. Ah, pero may, nagpa-flashback pa rin po talaga yung ah, masasakit niyang sinabi sa akin at yung mga hindi niyo pag-wish well sa akin. Like, ah, tumatatak po yan sa akin talaga. Ang message ko po sa inyo, ma, um, na mag-heal kayo, um, mag-move on. At napatawad ko na kayo long time ago po. Pinagpe-pray ko na ah, maging safe kayo palagi at ah, mab- nasa maayos kayong kalagayan dyan lahat. Tigilan na po natin to at ah, i-celebrate na lang po natin yung mga ginawa po ng paghihirap, pagsasakripisyo ng bawat atleta.
Ikaw, anong masasabi mo sa video ito? Like and share and comments. Thank you. Don't